Guys, ayan, welcome to my vlog. <laughs> Ha, vlog. Dito kami ngayon kasi Sunday, alas 4, wala kaming trabaho. Malayo pa yung pinanggalingan ng Hitachi. Ito yung lilimasin natin. Yan. Ito, parang maraming isda eh. Tapos ito. Ayan, baka may maano tayo dito. Para libreng ulam. Yan, kasama ko yung kaibigan ko. Tapos si Dudong. Mga hindi rin naman umabot ng 20 minutes ata galing doon papunta dito. So bababa yan si Buddy, guys. Ada basar? Ayan. Oh yeah, may malaki dyan, guys, oh. Pero dito muna unahin natin. Ito muna unahin natin. Ito. Ayan. Na, sa baba may ara. Ito yung unahin natin, guys. Kaya sa dong ipuspos. Ay, puspos.
Pwede na to.
Yan guys, ang dami ng isda dito, guys. Maano na siya?
Agay!
Kana?
Ay.
Dito yung marami, guys.
Hindi kakamot mo ano. Nang isa lang. Para mapati ka.
Uy na. Uy! Puro buyag.
Paka ka na turtle snake.
Ay, ada turtle snake ah. Labi-labi ada ka. May turtle snake to dito, guys. Nangangagat pa naman yon.
Kakpaton ka, wait lang. Pagkitaon na ko.
Yan. Yan. Wala kasing magbibideo, guys, kaya hindi nyo masyado makita yung pag-ano namin. Dami na naming huli dalag. So yung makikita nyo mamaya pag naubos na namin ano to.
Look, abet may turtle snake ako.
Yun, malaki. Hindi ko kasi maabot ng bucket to, guys, so kailangan ko pang umakyat. Ini sadya ba? Ay. Keras. Dito marami, guys, pero dandahanin namin ito. Ito, nakikita nyo marami ang isda, guys, oh.
Are, Taiwan tanay, hindi po nakon mapang kay.
Uy, pruya buyag diri oh.
Kali situ banyak.
Uy, banyak mang. Oh, basar-basar oh. Oh.
Kamu dapat.
Uy, ikan keli ito aku raba.
Satu.
Ikan keli ito. Uy na. Perting daghana, guys, pura buyag.
Dagan, dali kayo. Gabi na.
<laughs> Bilisan natin to kasi baka maabutan ng ulan, sayang.
Naog ka na ba oh?
Ha?
<laughs> Para pag Parking.
Ako naik lagi.
Ikan ba? Isbog diri gamay oh.
Oh, marunto oh.
Agkan. Basi kung mamumo.
Saka ko sa babaw guys kay alisin ko tong bato na to. Ang dami dito, sayang pag maabutan tayo ng ulan.
Guys, oh.
Yan oh, may mga ganyan mga. Yan, nang tataba ng mga ano, haluan. Ang dami. Makarami tayo nito. Alisin ko muna to sa taas.
Dapat ta balde da.
Wala eh. Yan, yan. Dami dyan guys. Oh. Silipin natin dun sila sa baba. Dalhin natin tong lagayan na mas malaki. <coughs> Dami guys. <coughs> Nakikita nyo, dami. Aray! Daming isda. Kunti na lang. Yan oh. Daming isda guys. Sa?
Damo haluan.
Yan oh. Pumuputi lang guys oh. Yan oh. Oh.
Parang mata nyo guys, puti.
Grabe. Dito pa guys oh. Oh. Grabe. Tiba-tiba tayo ngayon guys. Dami.
Ah, pamigay ito to.
Banyak kili ka di bawa. Pero buyag.
Besar. Jadi gitu. Nabuyan ako, abi na akong turtle snake, di ba?
Yan, yan, yan. Yan. Yun.
Hmm? Damo ka. Gapanunok abi.
Ito na. Uy. Bilis niya guys. Grabe oh.
Okay. Bilisan ko kayo guys.
Yun. Na. <laughs> Masuk ka. Oh, ito, malaki. Nahimas ko siya guys. Grabe, pre buyag. Naghanag isda.
Ay, damo Taiwan oh.
Ito. Uy, basta dito ikan kali. May hito guys. Yan, ito na naman.
Kunula lang na, ubos na na eh.
Ito. Uy, hito. Hi.
Nara na ba basta kuno sa pirti kalain ito maro.
Kakatakot kasi yung hito eh.
Pero araw, kani ada. Ada.
Yun.
Hari mo oh. Sampangan tabla.
Langgar-langgar oh. Ito malaki. Ito eh. Ito naman.
Uy na.
Uy, basar ito.
Damo ito diri oh.
Dami guys, ang daming hito sus. Katakot lang. <laughs> Awas. <laughs> Nanti ka na.
Kailangan ko pang alisin tong tubig guys para mas ano.
Agay!
Sabi na eh. It's a prank na naman.
Prank na naman.
Prank na prank tayo guys.
Prank lang.
<laughs>
Prank lang. Pero hapit na.
Ito, laki oh.
Hulihan tayo tayo guys.
Anuhin ko muna to. Alisin yung tubig guys.
Wala na gito, kay magabihan ta sini.
Kasi gagabi na. Ayan guys, hindi ako makatiis. Tulungan natin sila dito. Nakakainggit sila eh. Yun oh. Na ano ko na yung tubig na iba. So, anuhin natin, lima.
Ikamulutan na niyo. Isulod sa mga kon.
Hindi, limaso na to. Limaso na mo guys. Ili ano yung tubig.
Limasin natin to, guys. Samahan niyo kami.
Ang hirap pag walang ano guys.
Ayos.
Walang cameraman. Ano niyo?
Na, dira ka bla, kaya ako tigsikop di. Maubos mo tama-tama, maubos na.
Daming isda guys, oh. Pumuputi lang. Pero kunin natin to kasi pamigay din naman natin to sa mga kaibigan.
Gwapo ni sugbahon karon.
Hindi kasi si Buddy nagdala ng ano, yung balde namin eh.
Tinuod na makadamo mo siya kadamo isda.
Ito, malaki. Uy! Uy, ang dami! No!
Kadahom ta kuno mo siya kadamo. Dala tagbalde.
Kung may balde sana kami dala.
Ay.
Daming hito.
Nagbag to sila karon niya.
Ha?
Nagbatag to sila karon.
Yeah.
Ano pa talaga?
Mag-iihaw kami mamaya.
Sakit kan sa dako paong ko ah. Taiwan abi perti sakit ah.
Uy, ang laki nun ah. Ay, sakit ng kuko ah. Sumama sa bato guys. Maka ano kasi to?
Ang daming Taiwan.
Banyak kan bayar mo tadi dia.
Ha? Masih, ada aku bawa tali.
Kalau enggak kita ambil saja botolnya bikin gayung.
Ano mo nun? Ya?
Ha?
Ano nun?
Ya. Ay.
Ha? Ginapabayaan ko na gani ibang gito oh. Ito to. Ito sa dalom. Hindi makon.
Gumagabi na kasi.
No, ano basar. Day.
Ah.
Aduh. Ipan taga iya karon niya.
Ha?
Ikon sila.
Nay.
Ng ano na, sir. Okay. Bilin tayo ito sila.
Iyan. Pag maubos yung tubig guys, makikita nyo yung ano, mga isda.
Ah, pag sure ba? Eh, totoo? Hindi nga.
Ito oh.
Baka prank na naman yan.
Ayan, ano ba? Ay. Bako tidak sampai tangan ba? Aray.
Oi, kita limpas.
Sakit limpas.
Gagmay pa lang gini oh.
Maliliit pa.
Ikan kali, ikan kali to guys is hito.
Ikan kali. Kalihon takon.
Yan. Yan.
Sa atin guys, hito.
Kung hindi ako bumaba guys, hindi na ubos ang tubig guys.
Do sana all.
<laughs>
<laughs> Di wow. Sana all.
Ay, kalau aku nggak turun kan, nggak habis nih air oh.
Ikaw ra nakapahabis. Ay, hindi ka mo magmahayro nga. Luad mo, pa magyapon mo.
Nah, kumpul ba di sini?
Kumpal.
Apa? Kumban dulu.
Tingnan.
Hey!
Basar. Yan guys oh. <laughs> Ito, ito, ito.
Oh kan?
Ito, ito.
Ay, ay. Limpas dah, limpas.
Limpas. Hari naman oh.
Kakatuwa lang guys, ang daming blessings ni God.
Oh, banyak kalian.
Hari naman oh.
Ha? Dodong?
Uy.
Uy, yun. Yun. Yun.
Hari. Kot. Ito na. Dali na to.
Grabe oh. Kikita nyo, pumuputi oh.
No.
Ito.
Oh,
Mas puting-puti pa kayo guys.
So yan guys, konti na lang. So yung ano mamaya iba, ano yun natin yan.
Okay ah.
ay.
Oh, tingnan nyo to. Oh, yung silida namin na ano na, napunit. Yan, konti na lang.
Ay, ito pa dito ng mga isda oh.
Bali, hindi naman namin ano yun to kasi yun namin. Tapos yung tubig dun sa taas is bubuksan namin para makapunta dito para hindi pa mamatay lahat.
Oh, may pa.
Kunin na natin yung mga hito at saka ano dito, yung dalag. Yan guys, ginabi na kami dito. Ipapasok na muna namin to. Hindi na makita.
Tingin mo yun, ang kan, hindi na to kaon. Hindi na makaon.